Alimango? Oh, laki! <laughs> Wow, grabe. Ano kaya mataba?
Oo. Dari naman nakaharap niya, dumawa ka na.
Laki han eh. Oh. Grabe po kalaki. Itong nahuli ni Bossing na isang ito.
Kiluhin mo nga.
Yan, wow. Yan na po yung ating bangus. Iniihaw na po natin. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, bali, dito po matutulog si Nini. Kasama po namin ngayong gabi. At bukas po ay maaga pupunta dito sina Milot, saka si po sina Idro. At dito po kami mag-aalmusal bukas. Tapos si Bossing po ay nadoon sa may fish pond. At siya po ay nangingilaw sa may prinsa. Gawa po ng nagpapapasok po siya ng tubig. Ay baka daw po mayroong sumabang na alimango. Gawa po ng kapag pumapasok yung tubig sa loob ng fish pond ay di malamig yung pumapasok. Ay yun ang gusto ng alimango. Kaya sila ay lumalapit doon sa may prinsa. Ay ang papay nangingilaw ngayon. May alimango daw po sabi ni Bossing. Alimango? Oh, laki! <laughs> Nasirok ni Bossing. Nasabang.
Mm. Nalipro.
Patingin niya. Wow, grabe. Ano kaya mataba?
Oo.
Pinagdadamit ko muna po si Bossing at kanina po nang magpunta doon sa fish pond ay nakahubad. Oh, grabe, laki! Nakaiti may isang kilo, Bossing, hani. Nakaswerte po si Bossing. Bibihira na po kaming makahuli ng ganito kalaki. Nasa lungga nga lang pala, Bossing, hani. Nag... Alimango, Nini. Laki, oh. Ah, mataba, Bossing, iyan.
Mm.
Baka mapugpugan, Bossing, ma-reject.
Oo nga, masaya.
Huwag mo hilahin, Nini. Huwag mo hilahin.
Oh, laki.
Nga, ibihira na po makahuli kami ng ganito. Sumabang lang siya ni Bossing. Gawa ng nagpapapasok po si Bossing ngayon ng tubig. Nakaswerte ng isang alimango. <laughs> Laki, naka-jackpot ng isang malaking alimango.
Patingin muna kita ng tsura ko.
Wag na.
Hindi yan maa ano.
Hindi na, hindi na, ay, huwag mo na akong iiwa ako sa sipit. Ang
Baka malaglag.
Baka mo na eh. Wag mo. <laughs> Wag mo ibabagsak ka. Mare-reject. Oh, laki. Napakalaki po nito. Lalagay na po ni Bossing sa sako.
Oo.
hindi dumawa ka na.
Laki, han eh. Bigay mo na sa papa.
Ay, gano'n, nakawa ka na hindi.
Maibenta bukas.
Ganun na.
Baka ya isang libo, han eh. Oo.
Okay na yun.
Nanuno, kaya lang, nanuno na.
Okay na iyon. Lagay mo na sa ano, baka may mapugpugan pa, ma-reject pa. Ako hindi mo sinama.
Ay, pinukso lang.
Ha?
Lumukso.
Lumukso daw.
Ah, lumukso. Oo, oh, laki malaki.
Oo, na parang malaki yan eh.
Ito nga yung tatlo.
Oo.
Laki, baka makawala pa. <laughs>
No.
Di ba't may doon tatlo ko yung lipat?
Dali na. Oo.
Ay, ito yun, isa. Lumukso.
Oh, laki, grabe. Ay, tama-tama, ihaw natin bukas.
No, bukas.
Eh, dapat pa sabihin na dalhin na yung pangana. Boneless.
Ay, oo, honey.
Oh.
Wag na, ihaw na lang natin.
Yun na lang.
Ganyan. Pakita ko, Bossing. Wait.
Ano? Ako maghahawak. Ay!
Uy. Uy, grabe po kalaki. Itong nahuli ni Bossing na isang ito.
Kiluhin mo nga.
Nakakamataba.
Ihaw natin bukas. Grabe, laki. <laughs> Lapit mo kay Kim.
Sabi ko. Oo, oh, malaki.
Oo nga. Mataba pati.
Ay, pagka, kaya ako ilagay sa timba.
Ay, ba't na hinuli mo na, Bossing?
Ay, lumukso nga eh.
Lumundag.
Abay, sa akin, bukas eh, may pang...
<laughs> Parang sinalubong ka ha.
Uh,
Sayang dapat pala ako'y sumama.
ah, di ba?
Lumundag saan?
Abay, doon sa prensa. Doon sa, nakakodo sa semento.
Ah. Sa semento na. Uma, parang umahon na siya.
Mm.
Baka man yung makawala di yan, Bossing. <laughs> Halos ay kasing haba ng tangkay mo ng, ng sirok ay. Hindi na yan malalaglag diyan. Na nasirok ni Bossing. Hindi pala nasirok. Lumundag daw nini. Parang ang papay na doon lang sa may prinsa ay biglang lumundag. Hinuli na niya. Bitawan mo na. Lapad doon eh.
Baka.
Grabe. Ayan po at nagpapapasok si Bossing ng tubig. Dito po sa loob ng fish pond.
Kapag ka po ganay ang may pumapasok na tubig, eh, ay ang mga bangus po ay lumalapit po doon ah. Pati po alimango lumalapit po doon. Ang tawag po namin dito ay sumasabang. Kasi parang sinasalubong po nila yung pagpasok ng tubig. Gawa ng malamig ay. Yun po yung gusto ng bangus at saka ng alimango. Diyan lang po pati kami nanirok ng ano, ah, ng kimpi. Ng mga talangka nung gabi. Diyan, dito lang po sa kalapit ng kubo.
Pero minasabang ko yung bangus.
Meron. Wait, busing, pupunta ako diyan.
Ito pa naman, no.
Mabula po, hindi daw makita. Pero may sumasabang pong mga bangus.
Ano? Ay, ano, malaki na nga yun, ano? Ano?
Mabula nga, hindi maaninaw.
Ano? Ano, nabulong, malaki na nga yun.
Oo nga, ano eh.
Ano ito?
Ikaw, bahala ka. Sige. Bababad natin sa Ricardo bukas. Oh, nahuli na.
Hindi.
Mali, palpasan mo.
Hindi na.
<laughs> Ha?
Tara.
Ay, lilipat mo sa kabila. Mabilis po ang pagpasok po ng tubig. May alimango? Oh. Uy! Mayroon nga! <laughs> Malaki.
Ako.
Bago pala ako lalapit ay nakadlo mo na. Hindi ko na tuloy naipakita. Patingin na nga lang, bossing. Ah, hindi naman pala masyadong malakihan eh. Pero mataba kaya yan?
Wow.
Nakay mataba, bossing na eh.
Para din yung dalawa kong dala kanina.
Ah, huli na naman po ng alimango si bossing.
Kailan padating ko ating bisita, saka naman nagpapahuli itong dapat ay dapat dadating na.
<laughs> Meron! Ay, bangus.
Hindi.
<laughs> Ay, bidbid. Patingin, bossing. Ito po ang maunas ng hipon. Bidbid. Kamukha din ng bangusan eh. Nakahuli po si bossing ng bidbid. O midbid kung tawagin dito sa amin. Yan po yung maunas ng hipon. No?
Ay, nilagay mo na rin doon. Mukha rin ang bangusan eh.
Di may ibang kurat, malingas ang mata.
Saan ka ta?
Malingas ang mata na yun, kaya ay
Sir ba, ano na yung pinaglilibangan mo diyan, ha? Ay, nangat-ngat mo.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyo. Yan, grabe po kalamig. At nandito na po si Nadudutski. Sila po ay sinundo ni Bossing kanina. Ayan po yung bangus na lumundag po kagabi. Ilang guhit yan, Bossing?
kulang lang yung kalating guhit.
Para isang kilo.
Nine.
Babaakin na po ni Bossing at yan po ay iihawin po namin. Nandito na rin po si Naidro, mga bagong gising. <laughs> Maaga pinaw na. Nung nagdating ang papa ay tulog pa kayo.
Tulog pa po.
<laughs> Si Milot po ay maagap nagluto ng adobong karning baboy. Wow. Tapos may mga dala po silang prutas dito. May orange, apple, mangga. Tapos ito po ipapalaman namin sa ano, may itlog na maalat, saka po may kamatis. Ayan po at nabaak na nga ni Bossing yung bangus. Ay hihiwain ko na po itong mga kamatis, itong sili, tapos lalagyan po natin ng pag may sibuyas, kasi walang nadalang sibuyas. Tapos lalagyan po natin ng itlog na maalat. At ito na po yung ating iihawin. Bali na ilagay na natin yung mga kamatis. Tapos lalagyan po natin ng itlog na maalat. Tapos tatakpan po natin. Ready na po itong ating pang-ihaw. Yan po si Bossing at nagdikit na po ng bunot para po sa pag-iihaw po namin. Mausok po. Oo, ay nagningas na. Abay, baka ito hindi ito masusunog, Bossing.
May pili yan.
Yan na po yung ating bangus. Iniihaw na po natin. Ito naman po ay hindi masusunog dahil yan po ay may balot na foil.
So mamaya po ito pati lahat ay baga na yung, yung, yung bunot.
Grabe po. Yan po naman mamaya ay magbabaga.
Babagang balita po.
<laughs> Grabe po kaganda dito ng view. Saka makulimlim po ang panahon. Ganda.
Ano gagawin na eh?
Ano, bossing? Nakamagkano tayo?
Yung alimangong isa ay, ang kilo ay, uh, isang kilo, isang guhit at kalahati.
Oh.
Ang presyo ay one two. Ang kabayaran ay one four thirty-seven.
Ah, one four thirty-seven.
Tapos yung tatlong piraso ay one,
Na maliliit. Na small size.
oh,
Magkano ang kilo?
five hundred. five eighty o five hundred.
Patingin nga ng listahan. Pwede po, ah, oh, ah.
May tubig doon na sa container.
Naka two thousand fourteen pesos po si Bossing. Wow, thank you Lord. Nagduduyan. Relax, relax pag may time at sa isang araw ay may pasok na naman.
Na Miyerkules.
Ayan, ganda po ng view dito ah. Sarap maglangoy. Kaso lang ay talagang malamig ang tubig po ngayon. Aba, <laughs> tatalon.
Kaya baga?
Pahaba. Ah.
Ang pinatong mo yata yun. Lolo ko kasi nga nagpapabili ng luya, binili ko bawang. <laughs>
Tingnan mo naman.
Bangus na lang po yung inaantay na maluto at kami po ay mag-aalmusal na. Ayan po at ito na yung mga prutas na nahiwa na. Nakaready na po. Ayan guys, at habang nag-iihaw pa po kami, ay mamimingwit daw po muna kami ng bangus.
Pagkain niya isang pagkain.
So, ano naman tayo?
Mamaya!
Baka mabusog agad.
Sige, basta basta basta.
<laughs>
Oy! Mama yung pusa nagmumukbang.
Busing doon ka sa may kay Dudut.
Ito may sila.
Hindi mo nakain yata.
Yan guys, at mamimingwit daw po. At magbababad kami ng bangus sa Ricardo. Oh, <laughs> nakahuli agad ang papa.
Bakit ako'y wala?
<laughs> Nalaglag.
Tayo na. Effective yung pagbabato.
Yan ang akin.
Ikaw, Nini, nalaglag na.
Oo. Oh, nawalay.
Nawalay ng pamain. Wow! Nakahuli si Kim.
Mama!
<laughs> Nakahuli na po si Nini.
Mama pala ko nandito.
May lagayan po kami doon.
Mama!
<laughs> Ah.
Ang pusa.
Ano ayan?
Kid, bawal ayun at magsusuka.
Bawal ka rin, tigil nagmumukbang.
Bala, bala.
Yay!
Ah! <laughs> May huli na rin si Idro. Dali mo sa papa.
Ako na lang, wala.
Hawakan mo diyan ah. Hawakan mo. Yan, dali mo sa papa.
Ako ang tagapain.
Okay na, tatlo na.
Bilis lang nakahuli. Ah, ma-
Yes, Dudot.
Oh, si- Uy! Di mo yung cellphone ko.
Hindi mo ilagay diyan.
Mama, oh!
Akin na.
Dito.
Ako rin.
Ay, madala pupunta dun. Ang nakakatuwa ni pag may nakita.
Ano?
Game. Baba, baba. Game.
Maliit ata.
Mali.
Ay, maliit.
Maliit. Tanggalin mo nga, Papa. Natatanggal ba kayo?
Si Dudot na po yung mamimingwas.
Ay, natanggal ang kanya. <laughs> Wala nang pain.
Lubog mo ng kaunti doon.
Ah, meron pa.
Sumabit na kay kuya sa akin.
Hindi mamamatay, Papa.
Hindi yan, Dudot.
Hindi. Ay, nakahuli si Dudot. Malaki. <laughs> Sa iyo na yan, Dudot. Dali mo sa inyo.
Ikaw magtatagal na.
Papa, oh! Papa!
Ang
Dito, dali mo rito.
Wala ka.
kumain ay nakalagwang ito.
<laughs>
Galing mo ito. Ako na ilang tinapay ko.
Galing mamingwit ni Dudutski. Ah, maliit yung sa ate. <laughs> Palitan mo. Alpasan mo't maliit.
Ari na yan. Eh, babatid sa Ricardo.
Pinalik po ni Bossing eh. Oh, meron na, Idro. Oh. <laughs> Hawak din sa may ano, tingga. Ah. Nakahuli na po ulit si Kuya Igo. Ah. Ngayon mo sa timba. Ah.
Kim! Kim!
Ahuli na po natin itong inihaw. Luto na. Oh. At ito na po yung ating inihaw na bangus. Yan, at mayroon po tayong pork adobo. Nakahain na po ang ating pong mga pagkain ngayon.
Pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Blessed it to our body. Nourish it in Jesus' name. Amen. Kain na
Yan, kain
Kaya,
po.
na.
kain po tayo.
Pinakahi...
O, pwede ang bangus ah.
Mama, hiwain mo na.
Ang alin, ang hiwain. Abay, kanya-kanya ng kurot.
Hmm.
Siya.
Hmm. Dal, kami tayo tayo tayo.
Mamaya. Iya, siya.
Kuha na lang po ako dyan.
Ba't tayo wala kutsara? Dito ako daw. Kung ano mo sa pork.
Malamama, siya.
Papahan kaya ito ah.
Ang ko Hmm.
Kaya natin ubusin yung bangus. Oh.
Mm-mm. Ay, mga tao naman dito hindi pa nakain. Kaya kaya.
Kaya lang yun ni Dudut.
Mm.
Mama ba yung naman?
Bigay mo sa papa yung ano ah.
Taba.
Ayan to.
Ano mama taba?
Abon, yung kabilang taba.
By then, by then taba sa akin.
Akin, akin! Akin naman, akin na. Akin, akin, akin.
Saan kay Dudut?
Mm.
Mga nakatayo na.
May doon taba.
Ayun, taba.
<laughs> Oh, taba nga honey, oo.
May doon.
Mine.
<laughs>
Baka doon sa vlog niya namin nakikita
Aba, ayaw mo yan.
Akin, akin, akin.
Papa itong ulo.
Ito po ang taba. O, Dudut, ang taba.
Okay.
Ubusin ang kawan.
Diyan mo na lang.
Parang
Siya, bigyan mo siya ng kawan.
Medyo hilaw pa nga pala yung may ulo. Hmm. Huwag mo lang.
medyo taba. Yun yun. Konti lang. Konti lang sa akin.
Sabi natin nga, toyish.
Ito ko meron. Mm.
Mm. O, Nini.
Toyish.
Ikaw, wait, Nini.
<laughs> Mga gutom. Nagutom siguro itong mga ito sa pamimiwas.
<laughs>
Ako
Si ate.
O, Nini.
dito ba? Hangin na malakas.
Hmm?
Hindi lang hangin na malakas. Tok mo. Wala.
Ang
Wala. Wala, ano yan?
may adobo pa tayo dun, ah. Sa kawan. Pwede pa ang ulam, ah.
O, sino may gusto ng Sprite?
Ako.
Pwede yan.
Oo.
Right.
Ah, hindi. Tubig.
Oh, tubig.
Tubig na may bula-bula.
<laughs>
Ayan na.
Mamaya. Ako busog.
Bigyan mo kanin mo.
Wala kanya. Ano pa sa bal?
Tara.
Yan. Ito.
Ayaw na yun ito. Ah, pwede ito.
Mm.
Sarap, Dudut. Si Dudut ay nakarami ng apple ay.
Mama sino?
Hmm, nagkain ka pa.
Isang iglap naman. Ah.
Isang iglap lang po yung bangus.
Masarap naman sili kahit mapahang. Ba't nilagay mo sa akin lahat?
Hmm, tama nga.
Ayaw na ni Dro. Wala nang kanin. <laughs>
Mako yung magligpit.
Grabe ka pa ng sili. Ilan bibigay natin kay Dudut?
Dalawa.
Yung akin na medyo malaki-laki. Puti.
Dalawa.
Para magkakasinlaki lang naman po.
Oo.
Yan. Wala ako.
Dadaan ka na namin.
Bakit?
Ako na pa rin ako.
Ayaw mo pa umuwi sa inyo.
<laughs> Kasama pa din daw siya. Ay, itong kamatis, ma.
Sasama ko na rin po itong tilapia dito ah.
Hindi mo lang sa...
Busing ilan itong tilapia?
Ano? Awan.
Lagay ko lahat.
No.
Yan, may ulam na naman po kami. Oops. Ayan po, at ihahatid na po. Oh.
Sino ba na kayo ate?
Si yung dalawa. Yan po, at ihahatid na po ni Bossing, si Idro at saka po si Kim. Una na pong ihahatid sa bahay. Ayusin mo't baka malaglag yung bangus. Pag nabutas. Kami po ilalabas na rin ni Dudutski. Dudut, aba yung bangus mo.
O, sunod.
Parang walang tao sa inyo.
Kuha pala yung kay Dudut na rambutan, no?
Parang walang tao dito sa inyo, Dudut.
Tara, magrambutan muna.
Lagay mo na lang sa rep.
Oo.
Wala ang inay.
Eh, walang ano ah, wala silang...
Walang tiyo.
Wala po pala si Ma'am Grace. Pasok mo na lang yan, Dudut, sa rep. Yung, ano. Maganda po dito sa
Nabalay na Dudut.
garden ni na Dudutski. Yan guys, at ito na po yung ating mga isda. Ito pong mga isdang tilapia, ay ibibigay ko na lang po kay Ate Kuya. Tilat oh.
Hmm, salamat po. Sa ulam.
Salin mo na lang yung lagayan. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!